Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay mayroon na naman akong ituturo sa inyong panibagong karunungan. At ang karunungan pong ito ay magagamit po ninyo upang igalang po kayo ng inyong kapwa-tao. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Kung ikaw ay naghahanap ng isang karunungan kung saan ikaw ay igagalang ng lahat ng tao na makakakita sa iyo o lahat ng tao na iyong makakasalamuha, anuman ang posisyon nito sa buhay, ito man ay mayaman o mayroong mataas na katungkulan, siya po ay gagalang sa inyo kung gagamitin mo lang ang karunungan na ito araw-araw. Upang masigurado po ninyo na gagana po sa inyo ang karunungan na aking ibabahagi, ay inirerekomenda ko po sa inyo na gamitin po ito, dasalin po ito araw-araw bago po kayo umalis ng inyong bahay. Sa una po ay hindi po ninyo agad ito mapapagana, lalong-lalo na kung kayo ay baguhan sa paggamit ng mga orasyon. Pero huwag po ninyong itigil ang paggamit nito sapagkat kusa po itong gagana kapag ipinagkaloob na sa inyo ang bisa nito. Ang ganda po ng bisa ng karunungan na ito sapagkat wala po kayong magiging kalaban dito. Lahat po ng tao na iyong makakasalamuha ay maamo po sa inyo at ang inyong kagustuhan ay pakikinggan po nila o kanilang susundin. Pero pinapaalala ko lang po sa inyo mga kapatid na huwag pong abusuhin ang bisa ng karunungan na ito. Huwag po itong gamitin kung sakaling kayo ay manghihiram ng pera. Gagamitin po ninyo ang karunungan na ito upang kayo ay pahiramin. Huwag po ninyo itong gagawin. O di kaya ay gagamitin niyo ito sa panghingi ng bagay ng pwersahan. Huwag po ninyong abusuhin ang bisa ng karunungan na ito. Gamitin lang po palagi sa tama. At para po sa ikabubuti ng lahat, gamitin lang po ito upang wala po kayong magiging kalaban.
Dasalin po ang mga katagang ito bago po kayo umalis ng bahay sa umaga hanggang sa magkakabisa po ito. Ito po ang inyong dadasalin. Una po ay unahan po ninyo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ninyo ito. Qualiter minores tincantur, obederes ministros generales. Ego sum, ako ang general ninyo, aha. Tatlong ulit nyo pong babanggitin ang dasal na ito. At pagkatapos po ay hipan po ang inyong dibdib. Sa paggamit po nito, lahat po ng tao na inyong makakasalamuha at makakasalubong, anuman ang posisyon nito sa buhay, mayaman man ito o may mataas na katungkulan sa gobyerno o mataas ang posisyon sa inyong kumpanya na pinagtatrabahuan, sila lahat ay gagalang sa inyo. Sana po ay gamitin po ninyo ang kaalaman na ito sa kabutihan at ikabubuti po ng lahat. Sana ay makatulong sa inyo ito. Paki-like naman po at paki-share ng ating video. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid at God bless.